Ang totoong katotohanan tungkol sa hindi pag-renew ng contract ni Willie Revillame. Itong nakaraang January 2022 nga ay inanunsyo ni Willie Revillame na matatapos na ang contract niya ngayong January 15, 2022. At sinabi niya na pipirma na siya ng contract para sa another 1 year. Ngunit nitong papalapit na ang February 15 ay maraming balita na kumakalat na hindi na nga siya pipirma ng contract. Naririto yung katotohanan. Ayon sa chika ni Miss Cristy Fermin ng 1PH, si Willie Revillame ay hindi na nga pipirma ng contract. Bakit? Dahil nga sa wala na itong pahinga at nagkwento rin si Willie Revillame na nitong mga nakaraang pandemic ay maraming show siyang ginawa at sobrang pagod na siya. At nagpalipat-lipat siya ng studio dahil nga sa tumaas ang COVID na malapit sa studio niya, kaya siya nagpalipat-lipat. At dito nilinaw nga ni Miss Cristy Fermin na hindi ang GMA ang hindi nag-renew ng contract, kundi si Willie Revillame
ang ayaw pumirma ng contract.
At nang mabalitaan nga ng mga taghanga ni Willie Revillame na hindi na i-renew ang contract, ay nalungkot ang mga ito. At siya ay magkakaroon ng pag-aanunsyo para ipaalam na hindi na matutuloy ang Wowowin at hindi na nga i-renew ang contract.